Hello mga Meg! Welcome po sa channel Usapang Sikat. Sa video na ito ay mas makikilala nyo ng lubusan ang isang heartthrob dad at multi-talented artist na si Ian Veneracion. At makikilala nyo rin sa video na ito ang kanyang asawa at ang kanilang tatlong mga anak. Malalaman nyo rin sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang mga babaeng na-link sa kanya, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. Masisilip nyo sa video na ito ang kanyang mga naipundar. At ano pa kaya ang hindi nyo pa alam tungkol sa kanya na dito nyo lang malalaman. Pero bago natin ipagpatuloy mga Meg, please click the subscribe button and notification bell. Thank you. Ang isang actor, athlete, painter at licensed private pilot na si Ian Veneracion ay may buong pangalan na Stephen Ian Lopez Veneracion na isinilang noong February seven, nineteen seventy-five sa Manila. Ang kanyang ama ay si Roy Veneracion na isang kilalang painter na isinilang noong nineteen forty-seven at ang kanyang ina naman ay si Susan Lopez Veneracion. Siya ay may kapatid na babae na si Rachel Veneracion kung saan hindi isinapubliko ang tungkol sa kanyang buhay. Alam niyo ba mga Meg na ang actor ay musician by heart, sumulat siya ng kanta pero hindi niya ni-release commercially. Marunong siyang tumugtog ng mga instrumento gaya ng piano at guitar. Isa siyang painter kung saan siya ay may solo painting exhibitions. At ang kanyang inspirasyon ng kanyang pagmamahal sa arts ay ang kanyang ama. Ang kanyang favorite Filipino painters ay sina Fernando Amorsolo at Benedicto Bencab Cabrera. Siya ay hindi mahilig mag-gym pero nanatiling maganda ang kanyang pangangatawan dahil paborito niya ang extreme sports katulad ng scuba diving, paragliding at skydiving. At kung kailangan na niya ng ehersisyo ay maglalaro siya ng football, basketball, tennis, swimming, sailing, motocross, golf o boxing, at mahilig din siya sa martial arts. Siya ay hindi maselan o picky sa pagkain o kumakain siya ng kahit ano, at siya ay mahilig sa sweets at dessert tulad ng chocolate at leche flan. Tungkol naman sa kanyang buhay pag-ibig, kahit napakagwapo niya at dream man siya ng mga kababaihan, ay wala siyang issue sa mga nakatrabaho niya na mga babae at hindi siya nalilink sa kanyang mga nakatambal dahil napaka-professional niya katrabaho. At higit sa lahat ay mahal na mahal niya ang kanyang asawa, kaya hindi na siya naghahanap ng iba pang babae. Ang nag-iisang babaeng minahal niya ay si Pam Gallardo na isang industrial engineer at non-showbiz wife kung saan nagkakilala sila sa pamamagitan ng kanilang kaibigan. Hindi pa umano nakikita ni Ian si Pam sa personal, ngunit namili lamang siya ng mga calling cards na nakalagay sa isang shoebox habang nasa bahay siya ng kanyang kaibigan. Bago pa umano niya tinawagan, ang number na nakapangalan kay Pam ay binalaan na siya ng kanyang kaibigan na huwag dahil masungit umano si Pam.
Tinawagan niya at inakala niyang papansinin siya nito, kaya nagulat siya nang binabaan siya ng telepono dahil marami umano itong ginagawa. Dahil dito ay sobrang na-challenge siya, kaya itinuloy niya na ligawan si Pam. Sila ay nagkakilala noong eighteen years old pa lamang si Ian, at pagkatapos ng apat na taon sa kanyang edad na twenty-two, ay ikinasal siya kay Pam na pagtanto umano niya na hindi niya naiisip ang sarili niyang hindi kasama si Pam. Ganyan niya kamahal ang kanyang asawa hanggang ngayon, sa loob ng twenty-five years na kasal. Sabi ni Ian sa panayam na ang kanyang asawa ay hindi selosa, very private person, at binibigay niya sa kanyang asawa ang pag-handle sa mga finances o ang lahat ng sahod niya ay binibigay niya sa kanyang asawa. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng tatlong anak na sina Tristan Draco Veneracion, Didre o Dids Veneracion at Duccio Veneracion. Ang kanilang panganay na anak ay si Tristan Draco na ipinanganak noong nineteen ninety-eight. Nagwapo at artistahin rin katulad ng kanyang ama. Si Draco ay nag-aaral sa De La Salle University na kumuha ng bachelor's degree in legal management. Mahilig siya sa outdoor sports gaya ng motorbiking tulad ng kanyang ama, at nakuha rin niya ang interest ng kanyang ama tulad ng hiking, sailing at snowboarding. Ang kanilang pangalawa at nag-iisang babaeng anak na si Dids ay isang licensed paraglider mula noong siya ay labing isang taon pa at siya ay kabilang sa L G B T community kung saan ipinagtapat niya sa kanyang ama na siya ay isang lesbian o nagkakagusto siya sa isang babae noong labing-anim na taong gulang siya. Sinabi ni Ian na bata pa lamang si Dids ay naramdaman na niya na lesbian ang kanyang anak dahil sobra itong athletic, mahilig sa football, running at wrestling, at okay rin sa kanya na maging lesbian ang kanyang anak dahil sa takot nitong maligawan at masaktan. At ang kanilang bunsong anak na si Duccio ay mahilig rin sa outdoor activities, kung saan sumali ito sa motocross fun. Ang mag-asawang Ian at Pam ay buong loob ang suporta sa kanilang mga anak kung anuman ang gusto ng mga ito para sa kanilang kinabukasan. Ang aktor ay konsentidor daw na ama sa kanyang mga anak, at para lang niyang barkada ang kanyang mga anak, habang ang kanyang asawa naman ay may pagkastrikta. Pinayuhan ni Ian ang dalawa niyang binatilyo na dapat ay iwasan ang pagiging babaero. Aniya, walang cool sa pambabae at dapat maging stick to one kapag nasa loob na ng isang relasyon. Ganyan kabuting asawa at ama ang aktor, kaya maraming humahanga sa kanya. May kaunting kaalaman naman tayo tungkol sa kanyang karera. Siya ay nagsimula noong nineteen eighty-two, kung saan una siyang lumabas bilang child actor sa Joey and Son. Sa parehong taon ay makikita siya sa pelikula na Never Say Goodbye. At sa taong nineteen eighty-three ay makikita siya sa Mang Kepweng and Son.
Sa kabuuan ng nineteen nineties, siya ay makikita sa ilang action films. Ang kanyang first drama appearance ay ang Ikaw Lang Ang Mamahalin mula noong two thousand one. Sa taong two thousand three, ay lumipat siya sa A B S C B N at nagkaroon ng unang pangunahing papel sa Darating ang Umaga. Noong two thousand four ay bumalik siya sa G M A Network at makikita siya sa ilang mga palabas. Bumalik muli siya sa A B S C B N noong two thousand seven at noong two thousand eight ay bumalik na naman siya sa G M A Network, kung saan makikita siya sa Joaquin Bordado sa parehong taon at Totoy Bato noong two thousand nine. Noong two thousand eleven ay lumipat na naman siya sa A B S C B N at lumabas sa remake ng Pangako Sa'yo noong two thousand fifteen at gumanap bilang si Eduardo Buenavista, kung saan nanalo siya bilang Best Actor in Primetime Teleserye noong two thousand sixteen. Noong twenty seventeen ay makikita siya sa A Love to Last. Noong twenty twenty-two ay naging kilala siya sa suspense thriller film na Nanahimik ang Gabi. At noong twenty twenty-three ay isa siya sa main cast sa The Iron Heart. At marami pa siyang mga T V shows at mga pelikula. Tungkol naman sa kanyang mga naipundar, ay hindi niya ito isinapubliko maliban lamang sa kanilang mga motorbikes. Ang aktor ay unang nagkaroon ng hopper na parang scooter noong siya ay grade five pa. Siya ay nagkaroon ng first big bike na nine twenty c c bike noong siya ay labing-anim na taong gulang. Bumili rin siya noon ng Big Black B M W motorbike para sa kanyang cover shoot. Siya ay may B M W Motorrad R twelve hundred G S Adventure Bike na nagkakahalaga ng mahigit one point four million pesos at may iba pa siyang mga motorbikes. Hanggang dito na lang muna mga Meg at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Thank you and God bless.